Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young, it has just begun. As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Libreng gamot, tapos less hassle po para sa oras. Mabilis lang po akong nakukunan ng test. Tapos sa doktor, mabilis din po. Tsaka may libre pong gamot. Magandang araw po, Pangulo, PBBM. Maraming salamat po sa programa niyo po. At nagpapasalamat po kami, lalo po sa aming mga magulang na meron pong libreng konsultasyon para sa mga magulang at para sa mga estudyante. Maraming maraming salamat po.
Malaki po ang tulong kasi libre po ang mga gamot. Ako kung saan po ako punta, eh, libre, okay lang naman. At sa pamilya ko talaga may PhilHealth po. Tulong po niya, mga marami nag-a-assist sa akin, nag-aasikaso. Eh, hindi naman po ako makakalibre ng gamot kundi sa inyo, sa mga gumagay na yan. Salamat po kay Pangulo at may libreng konsulta para sa aking gamot.
We're gonna be Two hearts running wild.
Na anak ng Aurora, DepEd Secretary, Secretary Sonny Angara, ang Lone District Representative ng Aurora, Representative Romel Rico Angara, Baler Municipal Mayor, Ret Ronan Angara, our beneficiaries from the tourism sector, fellow workers in government, magandang umaga sa inyo lahat. Noong nakaraang taon, naranasan ng Aurora ang hagupit ng bagyong Nika, Ofel at Pepito. Naapektuhan dito ay 150 barangay, mahigit 100,000 Pilipino. Nag-iwan din ito ng matinding pinsala sa iba't ibang sektor, kabilang na ang turismo. At na alam naman namin, naunawaan namin na gaano kahalaga ang turismo dito para sa Aurora Province. At dito sa lahat ng pinagdadaanan ngayon, dahil ang nagiging problema dito sa tinatawag nating climate change ay talaga hindi lamang na mas mabigat ang bagsak ng ulan ngayon, kung hindi ay hindi na sumusunod sa dating schedule ng bagyo. Nung alala na siguro, naalala pa natin na mag-umpisa ang bagyo, uulan-ulan na mga Hulyo. Pero darating na yung bagyo, pero Agosto, tapos na. Kaya yun lagi ang nakasanayan natin. Ngayon ay iba na kung kailan-kailan dumadating ang ulan at pagdating ng bagyo, sabay-sabay nagdadatingan at napakalakas ang pagbagsak. Kaya naman ay kailangan talaga natin bantayan ng mabuti at alalayan ng mabuti ang ating mga kababayan na nagiging biktima dahil dito sa mga sakuna na pumapasok dito sa Pilipinas. Kaya itong Enero, pinagkaisa ko ang DOT, ang Department of Tourism, at saka DSWD, Department of Social Welfare and Development, upang maipatupad ang Bayanihan sa Bukas na May Pag-asa sa Turismo o BBMT program. Itong ating sinimulan ngayon. Layunin nitong BBMT ang makapaghatid ng tulong pangkabuhayan sa mga manggagawa na nasa sektor ng turismo na naapektuhan ng kahit na anong sakuna o nagkaroon ng kahit anong tinatawag na emergency.
Sa pamamagitan nitong BBMT, magsasagawa ng training ang Department of Tourism para sa mga interesadong magkakaroon ng bagong kabuhayan. Kabilang dito, mga beads, mga artwork training, paggawa ng pastry, fun farm tour product development, tourist reception seminar, at iba pa. Lahat ng iba't ibang pangangailangan na karunungan at sanayan para sa industriya ng turismo. At ito, hindi lamang dito sa Aurora at dito sa Baler na napakahalaga ang turismo. Sa buong Pilipinas, ang ibinibigay sa sinatawag nating GDP ng turismo, ibig sabihin, ito ang kinikita ng buong Pilipinas ay mahigit kumulang 8% nito ay galing sa turismo. Ay hindi naman siguro tayo magtataka dahil napakaganda ng Pilipinas at mas mahalaga pa doon at ay yung ating nagiging itinatawag na selling point ay ang hospitality ng Pilipino. Natutuwa na maganda, lagi tayong nagmamagandang loob at tayo'y kinikilala na napakabait at lahat ng ating magawa upang maging maganda ang bisita ng ating mga turista ay ating ginagawa. Kaya ay hindi tayo magtataka, napakalaki ng potential. Kaya hindi natin dapat pabayaan ang ating tourist workers na pagka tinamaan ng bagyo o kung kahit na ano pang disaster, ay basta't mapapabayaan, magsasara ng kanilang negosyo, mahirap makapagbukas ulit. Kaya't nandito po kami upang tutulong. Ang DSWD kasama din po dito sa programang ito. At na meron din silang tulong na pinansyal na Emergency Cash Transfer o ECT. Ito hindi lamang para, ginagawa po namin ito, hindi lamang para sa mga tourist workers, kung hindi sa lahat ng mga tinatamaan po ng sakuna. Sa Aurora, matutulungan natin ang halos 2,000 manggagawa na sa sektor ng turismo na lubos na naapektuhan ng mga kalamidad. Ang bawat isa ay makakatanggap ng ECT o Emergency Cash Transfer at ng mga pagsasanay na nagkakahalaga ng higit 11,000 piso. Yung ating pinamigay kanina, ay yun lang ay parang ceremonial lang, pero siyempre ay labis pa sa 1,000 ba ang aming mabibigyan ng tulong na ganyan.
Sa kasalukuyan, umabot na sa mahigit 2,800 ang Pilipino na nabigyan ng training at tulong pinansyal nitong programa na BBMT. Noong 2024, nakaraang taon, ay halos 1,400 benepisyaryo ang ating natulungan mula sa Davao Region at halos 70 naman sa Agusan del Sur. Naipatupad din ang programa sa Oriental Mindoro noong 2023, kung saan may higit na 1,300 Pilipino naman ang naging benepisyaryo. Sa tulong nitong BBMT, maisusulong natin ang lokal na ekonomiya, maipapakita ang yaman ng ating kultura at mabibigyan ng mas maraming oportunidad sa pag-uunlad dito sa sektor ng turismo. DOT at saka DSWD, ipapagpatuloy nila itong BBMT program sa mga rehiyong nasalanta ng bagyo ngayong taon na ito. Asahan po ninyo, kahit nasaang sektor kayo sa ating lipunan, kahit ano po yung naging trabaho ninyo, kahit ano po ang naging hanap buhay ninyo, kapag po kayo ay naging biktima ng sakuna, kahit anong klaseng sakuna, asahan niyo po na nandito po ang inyong pamahalaan upang alalayan kayo, na matulungan kayo upang maipatuloy ninyo ang inyong paghanap buhay. At bukod pa ron, ang pamahalaan ay nandito hindi lamang sa panahon ng krisis. Andito po ang pamahalaan upang patuloy na pinapaganda ang inyong industriya, patuloy na pinapalago ang inyong industriya at pinapaganda ang inyong hanap buhay sa industriya ng turismo. Napakahalaga po sa atin na ipagmalaki ang Pilipino sa buong mundo. Napakahalaga po sa atin na makilala ang Pilipino, ang kultura ng Pilipino, ang galing, ang bait, ang sipag, at ang husay. Mabuhay po ang Aurora, mabuhay ang bagong Pilipinas. Magandang umaga po sa inyo lahat.
Thank you, Mr.